Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video ay gagawa tayo ng cellphone na walang signal. Piki po ang signal nito. Ayan, kung napapansin nyo po guys, meron pong emergency, meron pong bar na nakikita sa gilid pero hindi nakaka-text, hindi nakakatawag. Kapag nilalagyan mo ng SIM card, ang nakalagay ay no network. So kung napapansin nyo po, meron po talagang nakalagay na signal. Ayan, bar. So ayan, subukan po natin lagyan ng SIM. So meron po itong password. So hindi ko na po tinanong dahil malayo po ito galing. Galing po ito ng Leyte. So matagal na po ito dito, hindi ko po inayos dahil ang sira po nito una ay ayaw mag-charge, walang power. So nabuhay naman, kaso lang wala siyang signal. So galing na rin po ito sa ibang pagawaan at hindi naayos. So sinubukan ko gawin at naayos ko naman yung problema. Yun nga lang, meron pa pong ibang problema. So ayan, kung napapansin nyo po, no network connection po ang nakalagay kahit lagyan po ng bagong SIM. So ang model po pala nito ay Samsung A twenty S. So ang unang-una gagawin na natin, tanggalin natin yung likod. So ayan. So hindi ko na po muna ito dinikitan dahil ginawa ko po ito. Naayos naman yung ginawa ko na ayaw mag-charge. Yun nga lang, sinabi ulit ng may-ari na wala daw signal pala yan. So chinek ko po siya, ang nakalagay po talaga, no network connection. So meron man ako nakikitang bar doon sa gilid kapag walang SIM, piki pala ang signal. Kaya ang akala ko okay na. So ngayon nung tinesting ko talaga siya ay no network connection po ang nakalagay. Ayan guys, kung napapansin nyo po, meron pong tape ang ilalim. So hindi ko po alam kung anong ginawa dyan kasi dati na po itong inayos sa iba, hindi naman nagawa. So ayan, may jumper po akong nilagay. Ayan, kung napapansin nyo po, connection po yan ng charging. So nagawa ko po yung charging. Ang problema naman, sinabi niya ulit na wala pa palang signal kaya chinek ko. Ayan,
Ipapakita ko sa inyo kung
paano ko ito ginawa. So unang-una, tanggalin muna natin yung ginawa kong una. Ito po yung jumper sa charging po yan.
bago tayo magpatuloy sa ating video, shout out muna tayo. Ayan lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shout out po sa inyong lahat.
So ayan, may tape sa battery. Hindi ko alam kung paano yan nilagyan ng tape. So dahil ginawa na po sa iba yan, hindi naman daw naayos. Siguro kinargahan ang battery. So ayan guys, kung napapansin nyo po, yan po yung motherboard. So chinek ko po yung antenna sa ilalim. Ayan, tinanggal ko yung dalawang screw. Tapos nung nakita ko nakakabit naman yung antenna. Ayan, kung napapansin nyo po, nakakabit po siya. So yan po yung connection ng signal. So dahil nakakabit naman siya, nasa motherboard po ang tama nito. So ayan guys, mag-proceed po tayo sa itaas. So ibinalik ko muna yung mga antenna na inalis ko dyan, tinanggal ko. Ayan, ito po yung motherboard. So tanggalin muna natin yung camera bago natin maayos ang signal. Ayan guys, ito po yung motherboard niya. So ayan, ang gagawin po natin, ayan, dito po nakalagay banda ang pinaka signal. Ito po yung signal yan. Diyan banda po sa ilalim ng bakal na yan. So ang gagawin natin dyan, alisin po natin yan para makita natin at mapalitan natin ng pyesa. So nasa pyesa po ang tama kapag no network ang nakalagay. Kahit sabihin natin mayroong signal doon, may bar nakalagay pag walang SIM. So piki po yun. So ang gagawin natin, papalitan natin ng I C. So yan po yung tinatawag na W T R or network I C. Yan po yung pyesa ng pinaka-signal ng unit na ito. So ang kailangan po talaga dyan, mapalitan. So tinanggal ko po yung bakal. So hindi na po natin ibalik yan mamaya dahil pwedeng mag-cause ng shortage kapag nakadikit ang bakal sa board.
Pwede.
Pinutol ko na lang. So ayan guys, kung napapansin nyo po, yan po yung pyesa na papalitan natin. So yung itim na yan. So ayan, ilagay muna natin sa P C B holder. Tatanggalin po natin at papalitan. So mayroon po yung polarity. So ayan, kung napapansin nyo po, mayroon pong bilog. So sa mga nagsisimula dyan, kailangan pag nagpalit po kayo niyan ay hindi po yan magkakabaliktad. May polarity po yan. So nilagyan ko ng flux at tatanggalin ko na yung pinaka signal I C. So yan po yan guys. So hot airin po natin. Ang ginamit ko pong hot air rito ay mababang air lang. three fifty heat. Air naman ay number three. So depende po yan sa hot air na ginagamit. So ayan guys, natanggal na natin yung signal I C. Next natin gagawin, mag-apply tayo ng flux at linisin muna natin dahil bukol-bukol po yan kapag tinanggal yan. So ayan, pag mga ganitong problema, hindi po yan mahirap gawin kapag mga ganitong issue lang kasi maliit lang po ang pyesa at madali lang po yan palitan. So ayan, nilinis muna natin, gamit ko po ay thinner. So ayan po, ang swerte po ng may-ari nito ay dahil meron pang natirang isa. Sampu po yan in-order ko sa Lazada. So isa na lang po ang natira. So lahat po yan ay naikabit na natin sa iba-ibang model. So pari-pari, halos pari-parehas po ang W T R ng mga unit sa lahat po ng Android. So meron namang iba, malaki ng konti, yun ang mahirap hanapin na I C. Papalitan na natin. So konting flux lang po ang ilagay. So medyo nadamihan natin para hindi po yan sasayaw kapag na maraming flux. So ayan, binawasan ko muna siya. So medyo sasayaw talaga yan kapag nasubraan ng flux. So konti lang po para kumapit yung pinakapaa niya sa ilalim. So ayan guys, ikabit na natin. So yan po yung pyesa na W T R. So brand new pyesa po yan. Marami po yan sa online, sa Lazada, sa Shopee. So ayan guys, pinasayaw ko po siya. So yan po yung ibig sabihin na naikabit na talaga siya. Tama yung pagkakaka-, pagkakakabit. So ayan, binarasan ko siya, nilinis ko siya. At dapat guys, yung polarity na may tuldok sa gilid ay tama ang pagkakalagay. So ayan guys, kung napapansin niyo po, silipin niyo po yan. Yung pinaka-polarity niya na tuldok ay tamang-tama. So ayan, naikabit na natin at i-test natin mamaya kung mayroon bang signal. So yun po yung tinanggal natin. So, sa mga nagsisimula dyan, tips ko po sa inyo, huwag nyo pong i-repair yan, huwag nyo pong i-reheat kaya hindi po talaga gagana kapag i-reheat yan. Ang kailangan talaga kapag walang signal or no network or no service ay kailangan mapalitan ng pyesa. So ayan, tinest ko muna kung tama yung pagkakagawa. Kung mali po ang pagkakagawa ay shorted po yan. So normal po siya, walang grounded ay ibig sabihin okay na. So ayan, ikabit na natin yan, yung antenna, mga battery, flex. Yung ginawa ko naman dati dito, yung naka-charging ay kailangan po natin ibalik yan. So ayan, Naka-jumper po ang charging nito. So yun po yung ginawa ko. Hindi ko lang po na-videohan kasi wala naman akong balak videohan to ang paggawa. So ayan.
Ang naipakita ko lang yung no network or no service.
No network or no service ay parehas lang po yan. So ayan guys, nilinis ko muna. Kasi galing na po rin po ito sa ibang pagawaan ay hindi, hindi ata naayos. So pinadala na lang po niya. So hindi ko na po alam kung sino ang nagpadala nito. So kung napanood mo ang video na ito, ito po yung cellphone nyo na inayos ko. So ayan, ibalik ko muna yung screw. Ayan, lahat ng screw ibalik muna natin at i-test natin mamaya kung gumana ba yung ginawa natin. So ayan guys, nilagyan ko siya ng pandikit sa ilalim. So yan po yung dikit ng takip sa mga plastic-plastic lang. So kapit na kapit po yan kapag yan ang nilalagay. Ang tawag po dyan, double-sided tape. So mamaya malaman po natin kung gumana ba yung ginawa natin. Kung napanood mo to, kung ikaw ay may-ari nito, ito po yung cellphone ninyo. Kasi matagal na po ito dito at hindi po ito nakuha. So two months na po ito dito kasi hindi ko po makontak ang may-ari nito. Magbabayad na sana ito nung nakaraan kasi hindi naman siya nagbabayad. So
natabunan na ang aming chat or conversation.
Kasi meron pa daw problema yan, signal. So hindi ko muna nagawa, matagal. Ayan guys, kung napapansin nyo po, wag po kukurap. Meron na pong signal. Ayan, lumabas po yung T N T. Kanina po ay no network po ang nakalagay. Ngayon meron na pong signal. So yun lang guys. Sana nakakuha po kayo ng konting idea sa paggawa ng mga no service or no network or fake signal. Madalas po talaga ay W T R. Masolve mo lang talaga ang issue kapag nagpapalit ka ng I C. So ayan guys, normal na po yung signal. Wala na pong problema. Ready to ship back na po ito. Ayan, ito po yung pinalit natin, W T R. So maraming salamat po sa inyong panonood.
Sana
Nakakuha po kayo ng idea kung paano gawin ang mga no signal or no service. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video. Maraming salamat po.